Good morning, madlang people! Magluluto tayo ng pananghalian ng igado. Ayan po yan. Ayan, magigisa tayo ng bawang. Ayan, gisa-gisa ng kaunti. Tapos susunod natin yung sibuyas. Ayan. With music tayo, guys. Para i-magic-magic natin ang sarap ng igado. Diba? Lagyan natin ng pagmamahal ang pagluluto. Ayan na yung ano. Ayan, hindi ko na pinakita ang paglagay ng baboy yan na linuto ng baboy ng kaunti. Tapos susunod natin yung atay. Ayan. Halo-halo ng kaunti, i-metos-metos natin yan insan. Yan na, i-metos-metos lang yan para mabilis maluto. Ayan, tapos itatakpan na natin yan ng kaunti. Pakukuluan ng kaunti. Ayan na, medyo maluto na ng kaunti. Ayan, ilalagay na natin yung ano, mga pangsahog. Ayan. Ayan. I-metos-metos na natin yung insan. Ayan. Ayan. Malapit na yan maluto. Tapos susunod na natin yung, ayan, yung mga beans na yan. Yan. Tsaka yung mga habang sili. Ilalagay natin yan. Yan. Yan na. Ayan. Maya-maya luto na yan. Eh, metos-metos na yan. Ayan. Konting halo-halo yan. Luto na yan. Eh, metos-metos na yan, insan. Yan na. Buksan na. Luto na. Luto na ang igado. Yan, sarap. Ang sarap ng igado. Yan. Finished product ng igado.